Mga kaitik, ayan, andito na naman tayo sa ating alagang mga itik. Nagpapakain po tayo ng ating mga alagang itik. Ngayon po ay May 4. May 4, 2025. Ayan, linggo po. Maulan kung nakikita niyo po. Oh, is grabe, yung ulan kagabi. Ang lakas. Ayan po yung mga alaga kong itik. Tapos lang nila kumain ng ano yon, almusal nila mga kaitik. Ayan po, kung nakikita nyo, ubos kaagad. Ang bilis nila maubos yung ano yon, pagkain nila. Pati yung tubig, ubos din kaagad. Ayan, shout out po pala sa ating mga kababayang OFW sa mang dako ng mundo. Sana po nasa maayos kayong kalagayan sa mga oras na ito. Ayan, lalo na po dyan yung mga kababayan natin dyan sa Kuwait, Saudi Arabia. Ayan, assalamualaikum. Sana okay lang po kayo dyan. Ayan, kagaya nga po ng sinabi ko, nagpapakain po tayo ng ating mga alagang itik. Ayan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pa-subscribe naman po. At kung nagustuhan niyo po ang aking video, please like and share and comments na lang po. At pindutin niyo po ang notification bell para updated kayo sa mga bagong videos na aking i-upload. Ayan. Kalilinis ko lang nung ano yon, brooder po. Ayan, madumi na naman oh. Kalilinis ko lang. Araw-araw naman nililinis. Ayan, dumi ka agad. Ayan, sige na po, bye-bye po. Sana po nagustuhan nyo ang aking maiksing video, mga kaitik. Ayan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe nyo naman po at pindutin nyo po ang notification bell para updated kayo sa mga videos na aking i-upload. Thank you, thank you po. God bless. Ingat. Happy, happy Sunday morning po. May 4, 2025. Ayan po. Bye-bye po. God bless. Salamat.